Ayan mga kabradex, kung makikita po natin mga kabradex, medyo mahangin po mga kabradex. Wala namang, wala namang ulan, pero kung mapansin po natin na medyo ma-, malakas yung hangin. Lalo na po dito sa lugar po namin mga kabradex, kasi ano talaga, malakas talaga ang hangin dito pag uh, amihan. Ayan, habang pumapalaot po yung ating mga mangingisda. Ayan, hanggang sa pagbalik ng ating mga mangingisda. Ayan, mapapansin po natin na hanggang sa pag-uwi ay napakalakas pa din ang hangin. At may mga time pa nga na medyo mahihirapan yun sa pagdaong kasi napakalakas ng hangin dito. Ayan, hindi po talaga maiwasan po yung
Lah.
na mahihirapan ang pagdaong dito. Kaya kailangan talaga po yung mga kabayan.
Kaya ra?
Pagdating naman ay hindi po natin sigurado na marami po tayong mahuhuling isda. Yan po talaga ang buhay ng isang mga mangingisda mga Bradex. Ang hirap po talaga. Hindi po natin hawak yung swerte natin doon sa laot. Kaya yan lang po ang buhay talaga ng isang mangingisda.
Ara pud mo manguha dai kuan igot.
Wala ni pahuway mig panguha atong kuan kay abi na di na malinaw nga. Hayag bulan. Hayag ra man ta.
Tigkuha kayo taon no?
<laughs> Nagko yung
Wala dai komprador dia.
Tuan tuan di paay so niya. Kita si kuan kay moambit sa di ah sige ah lisod pa.
Tagpilang kilo po dapit?
two eighty ang kanang naang kulaya maya-maya rin.
two eighty?
Oh, two sixty nang naang laya.
Kaning laya.
Hmm.
Lahi din ni sila no, lahi-lahi din ni kuan.
Lahi mahal ang maya-maya.
Maya-maya gyud mahal no.
Oh.
Ito yung isdang lali mga Bradex at napakaganda nito uh, iihawin mga Bradex. Mas masarap po siya iihawin mga Bradex itong isda na to kasi yung balat niya mga, mga kabradex ay makunat po mga kabradex. Makunat itong balat ng isda na to. Ayan, kung titingnan po natin, uh, medyo mahaba yung kanyang katawan at dito naman meron tayong uh, tinatawag na mga hasa-hasa at saka um, tambaka.
Isa isa na ba? Ibabaw ba?
Ayan po ang inyong kabradex.
Si Mami.
Yan. Yan ang lagi po natin kinakain mga Bradex.
Chum, chum.
Pila na? Ay, mahala man na.
Ha?
Lah, blue kay.
Di, mo na na sila. Ikaw ba na ni?
Oh.
Presyo na na tanan. Sabi nga pila kong nang boss, kita ba na ako sa diha boss.
Mo na silang duha.
Gwapo ra man tayo. Oh, mo na eh.
Ayo ba? Nami oh.
Dako ako dana oy, wala gagmay.
Mo na tito nimo Kevin?
Nine. Puros jud ako dito.
nine hundred forty-five.
Mura man na kinagamyan.
Unom og tres times one fifty. Kana ah, upat man na din ka, upat kapin din kani apod kapin sa kilo. Unom kapin.
<laughs> Hadlok kag maapil imong naong.
Bati ang kay nang.
Buang. Mahirapan juga na pek dako kayo.
Dili na niya.
Tiba tiba gyud sa isda ron mga panahon na de.
Hala po. Ano na na?
Bini hangyo na mo. Hangyo na sa
one twenty ron kunagot.
one forty.
Ha?
Okay ra one forty.
Buot-buot ra ito na ako dili ako yung bayad ka na mo bayad nimo hangyo.
Bayo-bayo yun eh. Kamo sinugba ning gamay ani. Mga gid oh. Mga kapins kilo o duha ba.
Hala po. Ano na na?